Hello guys, maayong gabii sa inyong tanan, no. Um, maghatag tag advance regalo para ugma pohon sa adlaw sa Sabado og bulan sa September twenty-eight, twenty twenty-four. So congratulations dahil sa tuang seven zero three. Nagdubo lang ato ang seven zero three, no? five P M, nine P M. So congratulations kung nakabalik gihapon mo taya ana or kung naka-all draw mo ana og taya, no? Sa seven zero three, congratulations. Gahapon pa nato na sige hatag ato ang seven zero three, gihatag pa nato nagregalo. So pero kining seven zero three mga idol, ako naka-remember mo, ako nag-ingon sa inyo ha na kung kinsa tong ganahan mo maintain ani, i-maintain ni siya kay mubuhagay na. So wala ta masayo pag ano, paghatag og tips mga idol, no, kung naka-remember mo sa akong giingon sa inyo ha. So kung naka-maintain mo ana, congratulations sa inyo mga idol. So congrats lang sa mga nakadaog, no. So karon maghatag tag advance regalo, special combination og partial combi para ugma pohon. Sa mga ganahan mo sabay, sabay lang ninyo. Okay, maayong gabi sa inyong tanan ha. Maayong gabi sa mga nagbata pa. O good night pod sa mga tulog na. So hatag na tag regalo. Ah, nag two hits ang kuan, grabe, rest back, no. Rest back layon ang resulta. So two hits gyapon na to ang guide karon kaya nag-rest back man dayon. <laughs> Kung nakapatad mag all draw mga idol, congratulations sa inyo ha. Atong regalo ugma pohon kay kini. Regalo. Ah, seven three one. seven three one versus two eight six. Ayan. T R. Pag target og rumble mo ana mga idol. Okay, screenshot mga idol. Nindota sa guide nato karon, no. Nagsunod-sunod ato ang mga padaog ba. Special. Special combi nato niya mga idol ha. Um, six four three. Og sindikatuhon ang size nine four three. Okay? Target rumble po ani mga idol. Ayan po, screenshot ninyo. Ayan, ang ato ang partial combi. Partial. So, ganahan lang mo sabay ani, sabay lang ninyo mga idol ha. Pero naa gani may mga sariling computation, tanaw ninyo na magkapareho ta. Kana mga idol, banatin ninyo. Ah, zero eight six versus five three one. Kaning five three one mga idol, nigawas na ni five three one. Kung ganahan mo mo back na siya, pwede gihapon na ninyo patdan mga mga idol ha. Ah, ato ning buhatan og syndicate.
zero is one, three, uh, eight is three, um, six is nine. Asus, nigawas na po dahil, no? Target ay. Ang syndicate niya. So, gap na lang ta mga idol sa gap. Kamo, ganahan mo sa one three nine o sa katong five three one na M C A, pwede na inyong banatan mga idol. So, dirita sa gap zero, two, uh, four. Ah, nigawas na gihapon ni, no? So, kana mga idol, kung ganahan mo ana, pwede niyo respetaran ang ato ang partial combi pag target og rumble man og mapon. So, sa mga ganahan lang, no? Okay? Ang ato ada ay mga ang ato ang pamintin mga idol, uh, gibalik ibalik na pud nako sa inyo, na ako ipabalikan sa inyo og mapuhon mga hot combi. Ang atong pamintin ay gihapon to inyong kalimti mga idol ha. Ang trifle, pag trifle na mo, uh, naghatag na mo ko trifle eight eight seven seven, uh, nine nine five five and then uh, four four. Ayan, four four. So muna tong trio mga idol. Uh, ganahan mo anang trio, pwede niyo respetaran, no? Trio. And then ang kini ang akong pabalikan sa inyo para ugma pohon og ganahan mo ani. Uh, og ganahan mo ani, um, balikin ninyo ha ugma pohon mga idol ha kini. Agbalik gyapon ako ni siya ang five sus lang five four five four two five six two five nine two. Ayan, five nine two. Og ang atoang five eight two ay five eight two, five eight three. Ayan. So ganahan mo ana, balikin ninyo ugma pohon mga idol pag target og rumble mo ana ugma pohon. Okay, ganahan mo ana kay mga hot kombinasyon na mga idol sa ato ang three zero, uh, seven zero three, pareho na sila mga idol, mga hot kombinasyon na siya. Basin niya da-delay lang ba na delayed. So ganahan mo, pwede niya nyo balikan ha mga idol. Ang ato ang pamintin, ah, uh, respetare lang gihapon ninyo atong pamintin. Kini mga ganahan mo na ato ang pamintin pag target og rumble gihapon mo ani.
Okay? Kay nagsige lang nagpakita sa guide mga idol ang atong pamintin. So ganahan mo, respetar gyapon mo na ugma ha. Sa mga ganahan lang gud, sa mga ganahan lang ba, no? So kay mara na to ang guide karon adlaw mga idol ha. Ay karong gabi, karong gabi una, advance niya para ugma sa adlaw sa Sabado ug bulan sa September twenty-eight, twenty twenty-four. Advance regalo ni mga idol ha. Atong gihatag karon sa maganahan mo sabay ani, sabay lang. Okay? So sa mga wala pa ka-subscribe sa atong YouTube channel, The BOSSREN three D Vlog, okay, don't forget to sub-, don't forget to subscribe mm, and please hit the notification bell para po ma-notify mo mga mga idol sa atuang upload na video tagadlaw po, kay tagadlaw ta nag-upload og mga video, no. So salamat di ay sa always nga nagalantaw sa atuang mga video og mga nag-like dira, mga nag-comment, shout out sa inyong tanan. Ah, og daghan salamat og mag-amping mo kanunay mga idol, wa sa mo dapita. Always good po mag-amping perme og nagpapasalamat po ako sa inyo ng sobra-sobra. Okay? Okay, maayong gabi sa inyong tanan mga idol ha, og good luck og God bless sa inyong tanan og hope to win, hope na makadaog na pud ta ugma, no. So good vibes lang ta always para ang grasya moduol sa tuwa, no. Okay? Ah, uh, permi lang ta mag good vibes. Ah, naday ko ipa, naday ko ipakita sa inyo mga idol ha. Kani ang nambera, kasi ganahan mo ani mga idol. Kasi ganahan lang mo ba? Pwede niyo respetaran mga idol kay paminaw na ako murag hapit-hapit na nimo buhagay ba. Nagsige ra mo nagpakita sa akong guide. Kini oh, tanawan ninyo. Ang respetare lang ninyo idol, sa ganahan lang, sa mga ganahan ani. Kay nagsige lang nagpakita ang basta ko ang guide. Okay, ganahan mo ani eight six eight six three versus, ayan, eight six three versus uh, three one eight. Nagsige man gud siya pakita mga idol, basi ganahan mo ana ba. So respetarin lang ninyo pag target og rumble mo ana, no? Okay, mura na mga idol. Good luck and God bless sa inyong tanan, no? Uh, out na ko mga idol. O gabi na pod, maayong gabi sa inyong tanan.